So, ito na nga, no? Meron tayong lalamunin na naman ngayon, mga kapatay gutom. So, meron tayong Dolores na Pansit Malabon. Tapos, lahat ng mga flavors, guys, ng Angel's Pizza, binili natin. Dahil nga naka-discount tayo, guys. May card tayo ng Angel's Pizza. Sobrang mura. Tapos, ito nga, meron tayong Red Ribbon. So, dun lang natin binili lahat to, guys. Dun sa, sa tabi lang mismo ng Angel's Pizza. Kasi nandun na lahat yung mga tindahan na ano. So, ito yung Pansit Malabon ni Dolores, guys. Ayan. Sarap po. Talaga makikita mo, guys, yung, ayan, oh. Kitang-kita yung hipon, guys. Ang sarap. Sobrang sarap ng hipon. Ayan. Teka lang, ha. So, ito na nga, guys. Nagbabalik tayo, guys. So, nandito na nga tayo, guys, sa ating Pansit Malabon, guys, ni Dolores. Pansit Malabon. So, itong Pansit Malabon ni Dolores, talagang sulit na sulit talaga tong Malabon na to, guys. So, nakikita niyo yung mga sahog. Yan, oh, yung mga, ewan ko kung ano tawag dyan, yung mga pinaglalagay nila. Basta't merong itlog, tapos may mga hipon sa ibabaw, guys. So, buti nga malaki na pala tong size nila na to, guys. Sobrang nagtaas na rin sila ng presyo. So, yung Dolores, di kapuaris na sobrang mura lang. Tapos meron tayong cake. Siyempre, birthday natin ngayon, guys. Kailangan may cake. Wala lang tayong, ano, ice cream. So, yun na nga. Tapos, ito na nga yung mga pizza, guys, ng yung lahat ng flavor ng pizza, guys, dun sa Angels. In-order natin kasi nga may discount eh. Malikang, malaki na yung discount. So, ito yung cheese. Ito ata yung cheese. Tapos, ito yung sushi bake. Sushi bake. Tapos, ito nga yung ating favorite na uh, itong spinach pizza. Tapos, ito nga yung bacon. Uh, ito yung ating bacon.
Ano, ano pangalan?
Dali lang.
Bakit sa atin eh? Hindi tayo magkapareha.
So, ito na nga, guys. So, happy birthday na lang sa akin. Yan. Ang cake natin is ube ng Red Ribbon, guys. So, ang ganda ng design. Kitang-kita niya may flower pa siya on top. Grabe. Ang galing na ng mga design ng Red Ribbon ngayon, guys.